Good morning, vlog. Ayan, tingnan nyo. 4:30 ng madaling araw. Andiyan na yung mga maleta ko, naka-impake na yan, pati yung backpack ko. Ako, nakabihis na rin ako. Andiyan na yung jacket ko, lahat ng mga gamit. Kasi nga po, for the next coming week, aalis ako kasama ng mga kaibigan ko at magbabakasyon kami. First time namin magbabakasyon together, kaya medyo excited kaming lahat. So isa sa mga kaibigan ko, ayan si Milen. Kasama siya ngayon. Anak niya naman si Althea. And time check, 5:30 a.m. Nandito kami sa Brussels Airport. Mag-check-in na kami maya-maya lang. Inaantay na namin si Leo at saka si Gloria. Morning mga latecomers.
Talagang ready ready na.
Ready?
Ang ganda ng
<laughs>
Our aircraft has not reached its final parking position. Please remain seated with your
J'espère qu'elle va me rendre parce que mon Dieu.
Hello sa inyo! Ayan, andito na ako ngayon sa Istanbul, dito sa Turkey kasama ng mga kaibigan ko, no? Pero syempre, hindi ito yung unang pagkakataon na pumunta ako ng Istanbul. Actually, nakailang beses na nga rin ako, no? Pero what makes Istanbul a very cool destination para puntahan is syempre lots of history, tapos murang mga pagkain, tapos shopping na rin. Yung travel po namin from Brussels to Istanbul is almost 3 hours. Straight flight yon, and then yung 3 hours na yon may kasama na rin pagkain po doon. And then magkano yung ginastos ko doon? I think 220 per person. Back and forth na yon.
Seatbelt mo nga siya kasi baka biglang kung may nangyari sa atin eh siya.
Althea, take your stuff.
Unang kwarto, dali. Room tour. Tananan, tanan, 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 tanan.
Ay, ganun. Bakit ganun?
Ano ba, te?
Ayan.
Yes.
Oh, wow.
Althea.
Wow.
Ay, ang ganda ng view.
Wow!
Tingnan mo, oh,
Oh, wow, ang ganda! Wait.
Ito pumasok dyan.
Pumasok ba tayo dyan?
Pumasok tayo dyan last year, pa-picture tayo dyan.
Hello. Yeah.
Ang ganda ng view. Wow. Yun yung Blue Mosque and then yung Hagia Sophia nandoon naman.
Yeah.
Ito yung kabuuan ng room. Hello, tuloy kayo.
Hello.
Pati nga sa inyo.
Maganda yung sa amin?
<laughs> Mas sakto, magkasakto lang.
Oh, mas maganda.
Ah.
Tama lang. Pero sa inyo kasi, kuha din yung Hagia Sophia eh.
Maganda, oh.
Maganda siya lalo na kapag ano, mag-iilaw na siya.
Mas malapit yung kanila, sir.
Kaya nga.
Maliit nga yung sa amin, Rich.
Oh, maliit ba yung sa inyo?
Oo nga, maliit yung sa amin.
Tsaka yung bed, ano, hindi magkatabi.
Lahat ng pampaganda nandito dito.
So ayan, unang gabi namin dito sa Istanbul. Andito ngayon kami sa Nusret. Talaga yung pinaghandaan namin, pinag-isipan namin na matagal, matikman namin yung mga special meat dito sa Nusret. Yung Nusret branch na pinuntahan pala namin ngayon is dito sa may Grand Bazaar. Kasi last year ang pinuntahan namin is doon banda sa may Bosphorus. Pero since malapit lang yung hotel namin dito sa Grand Bazaar, dito na kami dumiretso. As in walking distance lang siya, 10 to 15 minutes na kami naglakad.
Nilalagyan pala nila ng ice cream, ano? Tignan muna, tapos
So ito yung view sa 9th floor ng hotel namin. Ayan yung Blue Mosque. Ang ganda ng kulay niya tuwing gabi. Pag tumingin kami sa kabila, andun yung Hagia Sophia. And then kapag dumiretso ka pa ng konti, andyan naman yung Bosphorus Bridge. Ano. So napakaganda niya. Day 2 dito sa Istanbul, gumising kami na maaga and then ganito kaagad namin sinimulan yung araw namin with this kind of view. Nag-prepare lang kami ngayon for breakfast. Di siya ganun kalamig, mahangin lang. I think magiging magandang araw ngayon para gumala around Istanbul.
Cucumber. Cucumber.
Dito ngayon kami sa Asian side ng Istanbul. Dito kami sa Acacia Mall, one of the biggest malls dito sa Istanbul. Ano, we're just visiting some shops. Andito ngayon si Leo sa Bath and Body Works. And then mamaya punta kami ng Marks and Spencer's. Natingin ng damit, natingin ng mga pwedeng bilhin, and syempre mga foodstuffs na rin at pampasalubong sa family.
Oh, bakla, laban yan, laban.
Papadala sa
Day 3 na namin ngayon dito. Ayan yung outfit ko. Hindi naman uulan today. Tingin ko cloudy lang siya and yung temperature mag-stick lang siya around 9 to 12 degrees na sa ganon. So very very chill day lang para sa amin. Very important tip kapag nandito kayo sa Istanbul is that kung magte-take kayo ng taxi, it will be better na mag-Uber na lang kayo. Like, i-download nyo yung Uber, mag-book kayo doon ng inyong taxi papunta sa iba't ibang lugar dito sa Istanbul. Bakit? Kasi it's a matter of safety. Sa doon makikita ninyo magkano yung dapat ninyong bayaran, gaano katagal yung ride ninyo, naka-register din yung driver at saka yung plate number ng kotse na magdadala sa inyo sa destination ninyo sa Istanbul. So, very important po yun.
Tapos ng Blue Mosque and Hagia Sophia, diretso ngayon kami sa Grand Bazaar and Spice Bazaar. Dito sa Grand Bazaar, napakaraming bagay na pwede ninyong mabili at makita. Ano, it's just that kailangan marunong ka lang talagang humingi ng discount at humingi ng tawad. Yun lang talaga yung art dito eh. Pero minsan ma-overwhelm ka naman sa dami ng mga tindero na nag-aalok sa'yo ng kahit na ano. So kailangan patient ka lang din at friendly syempre at all times. Na-stress tuloy sa Althea.
Thank you. Yung Papa, patingin mo.
Ganda. One.
Day 4 dito sa Istanbul. Nag-check out kami sa last hotel namin at dumiretso dito sa Elysium Hotel. 5-star kind of hotel, duplex style siya na pwedeng mag-accommodate ng up to 6 persons. Kaya nga pagkarating namin, tuwang-tuwa kaagad kami kasi napakaganda at napaka-spacious ng place. Binuksan agad namin yung ref and then ayan, may mga drinks and snacks pa nakasama. Kaso may bayad naman yung mga yon. And dito, may sofa ka na, malaking dining table, dalawang bed sa baba, dalawang beds din sa taas, and then nag-set up na kami ng mga gamit na. Times that the gym is open or the swimming pool is open. 10 to 10.
Right.
Okay.
You like it? It's okay, right?
Yeah, I like it very much. Okay. Ah, it's only on this here, right?
Yeah.
Okay. Eto, papakita ko sa inyo yung taas nitong duplex hotel room na nakuha namin. Ayun yung bed niya, dalawa yung bed, may dalawang bed din sa baba. Ayan siya. May TV pa din dito. May TV din doon.
Ikaw mamili ng pasta, Milin.
Ayan, ganyan siya kalaki.
Ikaw naman na nagki-crave, okay lang sa akin.
May table ka pa to study, have your laptop. May bathrobe. Kunin ko na isa. I need it. May maliit na toilet with shower. And then syempre sa baba meron din toilet doon, ano. Tapos, towel as well. Hey, you're speaking with Mr. Aguillon, and I would love to order some food. Could you give me one I love you so much, please? And supreme pizza, please.
Sorry, sir, we don't have pizza right now.
Oh, you don't have any pizza right now?
Yeah.
Oh, that's a shame. Okay, give me one mixed grill then.
One mixed grill, okay.
And one mixed ice cream.
Yeah. Let me repeat. One I love you so much, one spaghetti bolognese, one noodle with shrimp, one mixed grill, one mixed ice cream, and one grilled meatball.
Yes.
Okay.
That's it.
Would like something else?
No, we have enough so far.
Maximum is 30 minutes.
Maximum is 30 minutes, and you're gonna deliver it to our room.
Yeah.
Thank you so much.
Thanks, sir.
Okay, see you. Bye.
See you.
Ay, may kay Althea. Ayun yung kinder ano niya.
Ayan, ah, see, Althea.
Yeah, okay, that is everything, right?
Can I have one more of this?
Wow, that's it.
Starbucks. Meron ako daw Starbucks sentro.
Oo, Paano naman talaga mayaman?
Social talaga. Oo, talagang
Tapos ano, medyo
governor na ng mayor na ng ano. Hindi na nila
Kung ako, isa sa ako sa mga pinalad na
Yung
hindi ko na naisip. Tapos every time na nasa ano tayo, room tayo, late na.